Ah, mga kaisan. Mga kaisan, tuloy pa rin po kami pag ano. Pag tawag na rin. Pag panguhukay. Malaki na ito eh. Lalaki ano. Yung labak utoy, pagkalalaki doon, mas malaki utoy.
Una ata yun ah.
Oo, una ng isang buwan.
Ay, dapat pala dun muna tayo.
Yun muna tayo ano utoy.
Para na yun.
Tatapusin lang natin isang sako utoy.
Pang
Pagkalalaki utoy doon. Nabos, wala pa tingin, nabos ka diyan mo. Oh, yan. Sinakabis friend po. Utoy.
Oh.
Ano, kumusta?
Ay na, nagdadali na, nagagawa ka na.
Oo. Ayan po, si kabis friend oh.
Oh, lalaki oh. Walang Diyos. Kaisan, ngayon lang ako makakaano sa iyo ay.
Ano, anong balita? Mga kasuyo.
Makakapamayani.
Ako'y nilalagnat utoy.
<laughs> Madami na. Aba, ba't tingin ko masama ka ang pakiramdam? May tukod-tukod ka ba?
Ayo, at ako'y ngalos.
Bakit?
Nadali ng ulan init ay.
Ngangalusin ka pa. Inaay, ganda-ganda na oh.
Yeah.
Ba, ang lalaki ng laman, ano?
Ah, quality. Quality kuya.
Nandun utoy doon, mas malaki gusto ninyo doon.
Saan?
Doon sa kabila.
Hindi na muna, para sakno.
Oo.
<laughs> Si Kainsan.
Yan, utoy, ano, kumusta?
Ayos na.
Yan, kasama ko po yung aking mga pinsanin. Ah, pinsanin at saka kapatid.
Hello po.
Yan.
Ang lalaki.
Toy.
Kuya.
Pagkabilis ba
May daling isang sako.
Oo nga yan.
Oo nga.
Punong-puno.
Napadigma na. Kaya pala sabi ko namamakas ng ano, ang kubuta.
Ang ano? Oo.
Sa akin na rin nakalasi sila.
Ay, hindi nga ako nakapagakot kaya sa mga pakiramdam ko.
Ay bakit ay magpakonsulta ka?
Ay, kulang lang ang sa kalikot.
Ha? <laughs> Yan. Gawa ng init ano?
Oo.
Wala si Kainsan. Namamagawa. Akala ko may kumanta kagabi ng tudo.
Oo, sing along.
<laughs> Sigalong. Wala diyan.
Otoy, pupunuin muna natin na rin isang sako. Ayos lang sa inyo.
Oo. Ay, oo.
Kaboses ko na si Kuya April na eh.
<laughs>
Kuya April, kaboses na kita eh.
Iba na.
Ayan, nabiro ikaw.
Ah, siya ka ano. Ay, baka makikita mo na mamayang gabi.
Ah, mother mo.
Hindi, yung pinahiraan ko.
Ay, mare.
Kuya, kuya, oo, kuya.
Walang ka mother mo.
<laughs> Araw daw pala yun. Araw.
Ano ko na ngayon?
Araw kuya.
Oh. Kaya pala sa mother ko, bakit mother mo ano?
<laughs>
Hindi, tayo pilalagyan pa yata.
Kaya, akin na, natagdan ko mother mo.
Ah, dadagdagan pa. Dadagdagan pa eh, dami na. Pagkadami oh. Apa.
Otoy.
Araw pala.
Kaya lang makuha.
Tama, tama rin sa panahon uli.
Tama nga pinsan.
Tama na kuya.
Kailangan pa, anong buong ba tinanim?
3 buwan, 3 buwan ha.
Kailan tinanim po kuya kaya?
Buto lang
Buto tinanim.
Anong buwan ito tinanim ko, Anthony?
Agosto. Agosto.
Agosto. August, September, October, November.
Ano nga ba, Otoy? July.
Tama.
July. July.
Apat.
July 4.
Apat. Apat.
Mga 110 araw ari, ano?
Oo.
Hindi kasama ang gabi, araw daw ay.
Araw lang ay ano. Para mabibilang yan.
<laughs> Wala dyan pa na mabibilang nga yun.
Araw lang.
Tagal nun.
Pati gabi po, kasama po pala doon. Ah. Yeah, pang
Tama
Sama-sama na.
bihira ya.
Walang Diyo utoy.
Ha?
Ari nga ba nagsimula lang sa iyong binis, ang matuwaling.
Akala ko na may Ay di balik-balik din na.
Kanya nga.
Nung una ako nanghingi sa inyo, nung may nahuli malaking sawa.
Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang kuya.
Kaya nga ano.
Oo, sa inyo nagmula.
Ay, oo, kuya.
Pinadami ko doon sa amin. Tanda mo ba nung may nalambat na malaking sawa?
Oo, kuya.
Oo. Ayun na nga.
Oo.
Yun, ako nanghingi nung kaganon.
Parang paparit pa rin lang.
Oo,
Pasa-pasa.
Aro naman ay galing kay Tio Abel.
balik-balik lang.
Tapos si Tio Abel naman kukuha sa akin.
Aring iba, ano, sa kabilang pailog, ano. Ngayon.
<coughs> Oo.
Ayos din.
Pasa-pasa.
Ito, bunso, akin na bunso. Hawakan mo rin, hawakan.
Akala ko naman si Kuya Anton, eh, nagpunta ng ano, napalaban na ng kantahan.
Kaya nga eh, walang Diyos.
Diyan, ano kainsan.
Kaya napaos.
Oo.
Kalaman sila kainsan.
Oo.
7 piraso ba?
<laughs>
6.
Luya.
Luya pala. Apo, putang kumis. Walang uto yan na nga, oh.
Ah. Nabala ko ng tuloy pa rin. Alis ako.
Ay, abay, ngayon nga lang ako makakabawi sa iyo, ay.
Kaya ako titinira ko sa iyo.
Oo.
Are, oh.
Kakarga ko niya.
Mamaya ako ibabala ko.
Ay, mamaya.
February ang tanim uli. February.
Puto, itatanim ka ng February o kay January.
Oo.
Tapos susunod na tanim, July, August.
July na.
Ay, ikaw ba'y
Kailangan pala madrain na yung amin ano. May tubig pa.
kumamot ka din ba ng kaunti sa itlog pagtatanim?
Porque matagal pa.
Sila nagtanda.
Pero magaling bumalasa ng tanim. Are, mga are.
Magaling. Magaling mo. Ito ay magpalaman.
Oo.
Wala. Ayun, ito na doon.
Ay, sasabit na ba yan?
Oo, dyan na kayo ito eh.
Oo.
Sasabit daw. Yari na ba niya?
Tayo na lang.
Yari na.
Yara kuya.
Yari na.
Ay, sasabit na isang karga uli.
Oo, yari na rin.
Pangatlong karga na wari ko yun ngayong umaga.
Oo.
Pangatlong karga na po.
Ayos, ano. Nakakatuwa <laughs> naman may paghuhugas doon sa, ano.
Oo, dami.
Nakakatuwa.
Wala lagas-lasan.
Ay, aray.
Lagas-lasan na no.
Gana rin po ang taniman ng kamote para po sa hindi ano. Kumbaga yung iba nakikita sa palengke na lang ay. Ano ka
Oo.
Yun nga.
itsura ng kamote?
Kaya nga.
Yung iba nagwawaka ay.
Yan nga.
Kumbaga ano ka, bunga ba yun o laman? Siya nga.
Doon makikita yan oh.
Oo.
Bigat ba? Bigat. Ikaw ba ibibigay ko ng mother mo ang ano mo, luya?
Wala siya.
Tama, wala.
Pwede na itong pamalit sa palay, ano, kambal.
Oh.
Ay, oo.
Oo, yeah. Walang kalugi-lugi.
Pwede na.
Utoy, kailangan din nakuha utoy ay.
Halos doble na ang presyo. Abay, panalo ano.
Ah.
Hindi, kahit kainsan hindi ano, sa presyo naman.
Ano? Oo.
10 ulit ng, 5 ulit ng ano ah, palay.
Palay.
Ang palay ano?
Oo, 5 ulit. 5 kilo, hindi papayag yung ano sa iyo. Yung dalahan na 5 kilo, ano, sa 1 kilo.
Oo.
Unang-una sa karga, panalo ka na.
Oo.
Malakas.
Hindi.
Ay, hindi ba?
Abay, 5 beses ah. Hindi naman kaya ng kabahan 500 kilo.
5 beses nga.
<laughs> Ay, babayad na ano.
O, di hindi kaya.
Sa presyo ah.
Sa presyo ano.
Sa presyo nagkaiba. Okay naman ang laman na rin.
Oh.
Nakatungkop siya na naman diyan. Oh. Talaga yung lalaki ay.
Dikit-dikit ano.
Oh.
Utoy, tutok mo yung ano, yung malaki. Tutukan mo ng camera.
Magkakasanga.
Ayan, ang
Nakamuti.
Anong inigba ninyo yung kwanto dito?
Wala.
Kumamot ka ng kaunti eh.
Oo.
<laughs> Ay, ba't?
Wala itong igba-igba. Dasal.
Wala.
Nagdasal lang ako.
Oo, ay ba't sa...
Panalangin lang ano.
Sabi tano iba dasan.
Panalangin lang. Sanay.
Iniigban daw ah, dat ako'y...
Sabi ay ano ka, kapitbahay daw, walis daw ng kapitbahay.
Yung iba, sabi ng mga matatanda.
Saka daw tungko ah. <laughs> Totoo ka.
Oo, nanakawin daw itong ko.
Oo ah, magnanakaw ka pa ano.
Hindi na uso-uso yun.
Ha?
Mahuli ka, yari ka.
Mag-pray ka na lang. Dasal at sabi ko ako'y lugi sa palay eh. Ako bigyan ng ano, magandang ani. Dasal lang ako dun.
Ay siya nga.
Abay, binigay naman ay
Talaga salamat ano. Oh.
Ang daming biyaya, ang lalaki.
Sarap na rin taburita.
Utoy dyan oh. Aman din. Utoy, ayos lang kayo diyan.
Ano nga pala sila.
Nandun po yung ating mga kasamahan oh.
Kabila, sako-sako ho nahuhukay.
Are po ang aming, tatapusin natin na rin isang anong are pala.
Lahat na yan.
Oo, hindi aring isang street na rin.
Lahat na yan. Ay, oo. Oo.
Kaya tayo din nagsama-sama.
Para tayo makalipat agad.
Oo.
Madali din naman lang.
Pero mabilis din ata mo.
Saglit lang. Saglit lang ah.
Basta yun ay tip ko lang sa iyo kainsan, yung
Ari ngay, ang dami ko din natutunan sa iyo din eh.
hindi yung mga pantatlong tayo, awang ko din nga lang naman, di subukan mo din.
Oo nga. Hindi.
At nang maikwento mo.
Oo.
<laughs> Yung akin ay, ano ay, oo.
Kwento na lang. Oo.
Kumbaga nang maikwento rin ba niya ng personal, aba, baka ako binubula na ni pinsan na.
Oo. Para maranasan.
Kaya nga totoo yun.
<laughs> Okay siya ka, di, sumubo ka ng dalawang plat, aray, tatatluhin ulit ko. At nang oo.
Testingin. Testingan. Di masamang testingan ang kuya.
Para ba maranasan din, baka sabi mo, nasa pang-apat pala yung pinakamagaling na laman na, ano? <laughs> Hindi lang binahagi.
Ah, doon pala no.
<laughs> Wala dyan yan. Pagkadami pating pananim, aba. Diyos ko po.
Ang pinapaliwanag ko nga sa kanila, Utoy, sabi nila ay sayang ang talbos.
Ha?
Pero yan, Utoy, after 1 week, 2 weeks, maganda na uli, ano, balik sa dati.
Oo, di ho, balik sa dati.
Akala nila yung bang masasayang.
Ah, hindi.
Hindi ho.
Kumbaga may, noon ay may mga nakuha sa akin, na-stop din.
Tutubo ulit. Gaganda ulit.
Pag may na...
Oo. Nung kahapon, maraming kumuha din mga pananim at saka pangbenta sa palengke eh.
Oo.
Ang dami na daw, uubusin muna.
Umay na, pag may isang sako naman na yan, oh.
Kaya nga.
Baka naman isang sako isang araw sa bahay ng Tayabas ay lungad ah.
Oo.
Ay pa mga nadating na backyard.
Siya nga.
Dito mo yung, oh.
Utoy.
Oh.
Yung kamot. Ako naman. Ay, baka may mga... Baligtaran. Siya nga, sayang.
Saglit lang ang isang sako, ano?
Ay, anong bilis, oh.
Yari. Ang bilis.
<clears throat>
Puno ng puno.
Ibig sabihin ito yung kinubuta mo bago pinataas nila ang plat.
Oo, kumuta para durog na durog.
Binatag. Binat.
Kaya nga.
Binuo. Pagkagara.
Dadala rin kayo kambal.
Oo.
Baka ngayong ano, oo.
Saan?
Panag-araw, doon sa amin sa
Patag.
Sa Ilaya.
kabila, oo.
Ay, ano, sarap nun. At dalhin ninyo yung mga, yung pang walang papatak ng tubig.
Yun nga.
Oo, ito dadalhin ko yung kubuta doon.
Yun nga. Oo.
Di dadalhin.
Siya, ay, yung ba'y pasok na doon sa Ilaya?
Pasok na doon.
Papasok.
Ano? Kalahati lang ang kwento ni.
Oo.
May kalahati, kuya.
Hindi yung iba. Ah, pagkalalaki na rin.
Oh.
Walang di.
Jumbo ano?
Oo. Oo.
Abo, ang laki.
Pakita mo ito, pakita mo.
<laughs> Kalabasa na yun ah.
Kalabasa.
Yan nga parang kalabasa, ano?
<laughs> Hoy, kalabasa.
Halalaki mo.
Kalabasa oh.
Pareho. Hoy.
Thank you, Lord.
Ah, ah.
Aba, ano ba ito eh?
Laki.
Kasama.
Kabugalasa.
Ito pagkalalaki oh.
Utoy, sa kabila, ganda rin lahat halos kalaki.
Uy, sa isang pamilya kayo limang ano.
Ay, bundat.
Ano, malaki na ah.
Oo.
Pag sinabi wala kayo isang piraso po, may isang kilo po yan. Nabibili isang pamilya isang kilo.
Oo.
<laughs> Sabi ba, isa lang po ang binigay.
Ari, utoy, meron pa din.
Ay, isang pamilya isang kilo, pwede na.
Ay,
Oh, pagkalaki niya, bakit may isang kilo kaya? Wala na.
Wala naman.
Kulang-kulang.
Kalahati.
Kulang-kulang.
Ah, ganun ko.
Kulang, kulang.
Siya nga, ang laki ah. Hindi, ma-ratio yung ganito, mabigat.
Mabigat siya.
Kaya ito nga po nang hindi mababago.
Lalo.
<laughs> O, ito sa kabila, yan ang gaganda.
Lalo.
Bukas tayo doon. Kaya, mamaya po makaagay kami, mag-ano po, maghuhugas.
Punta sa ako.
Hugas na hugas naman ano.
Hugas, oo. Kailangan malinis na lahat ay.
Hugas na hugas.
Todo. Gawa ng maputik nga ay.
Eh, pag di pa ang daming kiboy, doon na, diretso na.
Sige,
O, tayo.
ito na.
Yung iba pating maliliit, maipamigay mo na doon.
Lagi dyan kayo, ito.
Dito pa may iwanan.
Oo. Siya nga.
Ay siya nga, ano, walang Diyos.
Siya nga, oo. Siya nga.
Sayang.
Buti huwag kang utot, ha.
<laughs> Oh, hindi.
Talagang, kaya nga, mag-aamoy atang niya.
Amay, amoy kamote aray. <laughs> Dami na ito kaya da.
Tara mga kaisan, no?
Maghamay tang yan ah.
Sama-sama pa rin po, ayan, oh.
Oo, hoy.
Ay,
O, tayo dito natin bubuntunin.
isakit na na. Sakit na kuya.
Ah, tiyan mo, bubunto rin pa. Naibunto na nga.
Kaya pakita mo din sa kanila.
Bunto na oh.
Ayan, oh.
Bunto na kuya ano. Apakadami ano.
<laughs> Ang dami ah.
Hmm.
Aawalan dyan nga naman.
Ano kaya nasa igba din, oh? Dasal na, no?
Nasa baka nasa lupa din kuya oh.
Biyaya ito, eh.
Oo, baka kaloob na.
Ang dami naman nating, ang dami natin natulungan naman tao din, ay.
Sa loob na.
Oo, siya nga.
Okay.
Are po.
Parang biyaya din, ano.
Nakalaki naman ay.
Hindi ko naman na ini-expect na ganito, ay. Ay, akala ko sabi ko lang ay makakuha ng 5 sako, eh.
Ayos na.
Basta makatanim lang pati ano.
Iya. 5 sako bawiin na.
Ay hindi naman kainsan. Alam mo, sa totoo lang kung ano, papaliwanag ko sa totoo.
Oo.
Ayun, nagtanim pa lang din eh. Ay, ditulong mo na yun na. Ano pa pag ginawa mo sa tao?
Ayun.
Sa bagay, oo, tulong na.
<laughs> Ano kang balo?
Hindi oh.
Ay, tulong. Aray, tamo yun.
Ano pa yun? Oo.
Kasi pinapapatapatakan natin mga lago at tamo yun. Ah, naay na naman oh. <laughs> Pagkadami kang balo.
Napakadami ano. Jackpot ka dyan.
Insan oh, naay po.
<laughs> May jackpot
Uy, oh.
Nakiluwag kayo, ano.
pa.
Sa mo, ito, eh.
Ah, jackpot ako din eh. Parang kurtina.
Ito, eh.
Ari nga oh.
Yan.
Oo, aray, oh.
Aba.
Putol pa maliit oh.
Parang pagkapis makadami. Yung mahilig sa ano yan, tuwan-tuwa sa ganito.
Mga yan. Ako.
Oo, sa kamote, ano.
Oo, yung mahilig sa kamuti baga. Kadami agad kambal oh. Ari na po ang bagong ano namin din eh.
Oo, aray po.
Yan, pwede po ninyong gayahin, ari. Kung kayo medyo nag-aalanganin sa palay at medyo hindi matubig.
Ano, sure, sigurado
Pwede ano?
Oo.
ito. Sure na sure na ito.
Siya nga, yan.
Sure ball.
Sure na.
Oo.
Tulo. Dito na, sa gitna uli. Oh.
Oo. Yan ko naman ang lupa. Ito mo.
Buhaghag.
Buyaso ay, ano ito, eh.
Oo.
Buyos eh.
Ibig sabihin, ginamitan mo rin ba ng pataba?
Wala na ito.
Wala na kuya.
Pagsunod, medyo paamoyan mo ng kaunting-kaunti. Pag may laman ha.
Ah.
Pag ba yung gangga sigarilyo na ang ugat?
Laman.
Ah.
Oo, yun, pwede na.
Lalagyan ko na pataba.
Kaunti, panipis na panipis lang.
Abono kuya, abono
Yung
Oo.
chicken manure.
binili nating ipot.
Basta yung abono yun, pwede rin ipot. Tigka konti.
Ah.
Ah, parang hagis palay, ganun.
Ito yung walang abono.
Aba, hindi. Puno-puno.
Ah, sa puno.
Organic ito.
Oo.
Ah.
Organic.
Organic ano.
Oo.
Ano daw pala rekta? Ay, basal pa nga ay.
Oo.
Ang sabi nga ni nung aking magtatanim, matamis-tamis pa ang lupa.
Unang tanim. Oo.
Ay, oo.
Di ba't may asim?
Oo.
Ayun.
Doon nga lang ako nakarinig na matamis-tamis ang lupa. Sabi, ano ba yun? Ay, marinig mo sa agriculture, may asim na po ang lupa. <laughs> Sabi naman ng magtatanim ko, ay, ito matamis-tamis ang lupa.
Diabetic.
<laughs> Ay, di, oo, pag sabi pag pubergo, ay talagang ganito.
Iba't iba yan. Oh.
<laughs> Ang sabi doon, maasim na po ang lupa. Ay pala doon, masabi naman ng aking kasama, matamis-tamis daw.
Lupa.
Warway.
Oo.
Lulurok na naman.
Kalalaki.
Pabor din na yan. Pero ito kung mas mainit ang ano, mas makargo pa ito.
Ang panahon, baka mas malaki lalo, ano?
Mas maganda, no?
Oo, mas maganda.
Basal na yan, no?
Ano baka mahid?
Lapit-lapit na po kami at
Na, ay, tami pong, ano, nare na ba yung ating huli sa gitna?
Ito, labakan mo, tol. Labakan mo. Dari na.
<laughs> Nare na.
Dari na.
Dali, dali, gama.
Ginagawa na.
<laughs> Lapit-lapit na.
Hito.
Panalubong na. Oh, oh, si Kambal. Tapos wala na ditong hito.
Eh, wala na. Sa may palabak.
<laughs> Ano, naroon sa palabak.
Ari
<laughs>
Hito.
ito yung basal, oh. Nahin ko na.
Lalaki. Ay, wala na eh. Wala nang patubig ay.
Yan.
Ayo. Pagkalalaki na hinuhuli mo dito <laughs> dati, ano.
Oh.
Arin pasakat, ano.
Ang laki. Ang ini, nasa baba na ko yung mga isda.
Oh.
Baka nasa baba na, may ipon.
Kati na ito ay.
Yan.
Yung mga similya ba?
Oo, ang babanatan natin dito yung dagang bukid.
Yun.
Yo.
Sabi nakakain daw yun na ano.
Ay, nakakain.
Sa ibang lugar, pero tayo pinakakatesting.
Dadali rin.
Mga minsan, pag natok yan ang hugot.
Masyado na pagkalaki na tayo layo.
<laughs> Yan. Ano, yari na oh.
Yari na.
Parang ganun pa rin ang lupa dito, ano?
Para bakit parang bulok na pabulok na, no?
Oo, palusutin talaga dito. Tama-tama lang pa rin sa aga rin, ha. Sa aga rin, ha.
Oo.
Sako ang kailangan na rin.
Oo, tingipunin na.
Oh.
Saan? Arin na, arin na.
Ayan na.
Ay,
Puno agad ng sako ano.
Ayan na.
paparamdam na naman ng ulan.
Bubuling na.
<laughs> Paparinig na.
Ay. Paghuhugas na tayo na rin. Kaisan.
Sa kabayan na ano.
May maano, lalambot-lambot ang putik sa...
Oh, paghuhugas na.
Oo, sa kamuti.
Malakay. Ito, medyo ka kambal.
Ligo.
Kuwari tayo makakaligo, wala tayong dalang kaputi.
<laughs>
Magsusubuan likod na rin.
Subo.
Subuan no kuya.
Pero sakto lang naman, kanina naman hindi pa ano.
Ay kung intudo ano kanina ano.
Mainit kasi no.
Oo.
Guys.
Oh. Oh.
Silong, silong.
Silong.
Silong ma, silong. Ito
Silong, silong, silong.
Hindi po matuduhan ng karga at yung bigat po, nakakaawa din po ang kabayo. Ang bigat. Pwede natin pang na 130 ito eh.
Yan nga.
130, 140 kilos.
130 yan.
Oo. TikTok din tayo, no?
Nakita ka naman ng iba-iba.
Ala! <laughs> Abay, oo. Kung yung gagawa ng kubo, ano, panilo?
Ah, mga kaisan, uhukay po uli kami doon.
Aarangkada na ulit, ano?
Oo.
Ano ba yun?
Yari na po rin kabaak. Uunahin po muna yung kabaak na rin.
Hindi pala arangkada.
Utoy, ayos ka lang diyan, dalawa kayan. Naay po yung ating dalawang ano, buckets. Yun.
I'm back, mga kaisan.
Pagbabalik po ni Kuya Dasil. Binata na yung Kuya Dasil.
Yeah.
Binata na po ni Kuya Dasil. Siyempre, meron na po siyang mga bagong kaibigan, mga bagong nakikilala.
Ha?
Walo.
Aray palima. 10 sako po. Nakaka-10 sako kami.
Walo na nga ba?
Walo.
Palima na ito.
Diretso hugas na ano kayo, san?
Oo.
Nagit na ulan.
<laughs> Nauna ta. Diretso hugas.
Bakit hindi mo sinama yung aso pagtakbo doon?
Lamig na lang kayo. Hindi, ganito talaga ako, Anthony, pagka yung ano ba? Yung, oh, hindi, yung puno ba, kita ko naman ang malaki ang laman na yun.
Bungalan ano. Oo.
Yung maano na ang puno.
Mitig.
Malalaki na agad.
Pero hindi din nabubuhay ano, doy.
Oo, yun na yung parang natuyo ang puno.
Kaya nga gayon. Ito inabot ng init ito ay.
Oo.
Aray, tutuwidin lang namin at kami po'y maghuhugas na makaaga lahat.
Ano mga laban naman?
At bukas naman po, doon kami sa unang tanim doon.
Oo.
Sa labak po.
Ay, laban na oh. Baho.
Sa labak po kami.
Ano?
Ano toy?
Ari, lalaki eh.
Tunaw na. Nahukayan na.
Gana rin ang magandang plat, hindi. Gana rin ang magandang plat ka mo.
Oo.
Oo, yung ganito ah.
All!
<laughs> Wala na, binata ka na kayo na.
Woo! Oh, walang ya.
Ano, tutulungan ba kita dyan?
Wala ito nakaligtaan.
Wala.
Bali, isang luwang pala ang pala nadadali natin.
Oo.
Isang luwang pala ang po at gawa ng kalahati po na rin.
Malaman na eh.
At saka kalahati po ng malaki. Bali ano po, isang luwang, nakakaisang luwang na po kami.
Hoy, ang pagkalalaki para ilalaman dyan, yung lahat ng pilapil na yan.
Yun nga utoy.
Oo, maniwala ka.
Totoo yun.
Yan, dyan sa mga gilid na yan.
Kaya nga hindi ko rin tatabasin ano.
Oo, wag mo anuhin. Pagkalalaki na ilalaman yan.
Sako pa rin yan ano utoy.
Oo. Ah, di sako yan, yung paikot. Eh.
Kaya nga.
Wag mo lang galawin. Pagtatama sa pagkadama ko kuha dyan.
Sasakol! Woo!
<laughs> Binata ko natin yung alam diyan.
Kakain! Kakain mga kaisan.
Ang lalo.
Sabi ka rin. Malaman na.
Panglimang karga yan.
Tulong ka man.
Eh, tulog. Panglimang karga po. Ang dami din pala nakuha.
Berde namin ngayon ni Kambal.
Hugasan na sa bahay. Pula ano. Tsaka ni Gilbert.
Oo. Birthday natin ito, ano?
Ni Betong.
<laughs>
Birthday rin ni
Tatoy! Doon ka na kumuha tasil. Sa bahay. Dali mo sa tatay mo. Dali mo na yung guantes. Utoy, magdala ka ng guantes bukas ha. May guantes ka ba sa inyo?
Ay, papasok.
Ah, papasok ka ba? Ay, ayos lang.
Kuya, una. Yan ang
Ano? Ah, lapuga. Oh, nako. Ay, mga hukayin pa po. Chu! Lawak pa ng hukayin, Utoy. Utoy, sama mo nga si ano bukas.
Si Umil.
Oo.
Ah.
Ha?
Ay, sasama.
Oo.
Ay, ano naman. Saan kaya ay.